Hello, masagana at masayang buhay po sa ating lahat. Kumusta na kayo dyan? Coach Manny po. At eto, nandito na ako ngayon sa another challenge. At dito po sa area na to, nakikita niyo yung tangke na yan, no? Ayan, sa likuran ko. Asan ba? Teka lang, teka lang. Yeah! Ayan po, ayan. So, itong area na to ay nililinis ko kasi napakapangit ang tingnan at ang dami ng tumubong mga puno, ang lalaki na ng mga ugat. Kaya ayun, ito nililinis ko. At ito na po yung pangatlong araw. Ngayon ay papakita ko sa inyo yung aking mga gagawin dito sa area na to. So, ayan na po yung malalaking ugat na naman. So, ayan na. Noong nakaraan talagang pinasakit niya yung bewang ko. Ayan, may puno. Maraming mga pira-pirasong yero dito. Alisin natin yan. Another puno na naman. Sanga na yan. Ito, sa huli ko na yan tatanggalin kasi masyadong malaki. Mahirap. Kailangan kong ng chainsaw dyan. Yan, papakita ko rin sa inyo yung mga area pa. Ayan, medyo mahirap pumunta rito. Ayan natin, kita nyo. Oh, ayan po. Ayan, ayan po yung isa na naman tangke. Dalawa yan, oh. Ito yung isa. Ayan, at may puno na rin dyan. Ayan, ayun pa sa ilalim. Ayun. At ito po ang aking pagdidiskitan <laughs> ngayong araw na to. Ayan po. At sana samahan nyo ako sa gagawin ko sa araw na to. Sa aking mga subscriber, shout out sa aking mga kaibigan. Salamat po sa inyong suporta sa panonood ng aking mga video at paki-like and share ang ating video. Ngayon po, kung merong bago dyan sa aking channel, ay thank you very much sa inyong pagpunta. Sana hindi kayo magsisi. Sana meron akong mai-share sa inyo kahit konti na talaga makakatulong sa inyo po. Ayan. So, sana samahan nyo ako. Let's go, let's go po. Yan. At ngayon ay papaspasan ko na to kasi para hindi kayo mainip. Ayan po ang aking pangatlong nakakapagod na araw at tinapos ko na muna ang aking pagtatrabaho dahil medyo tomgolites at <laughs> tomgolites na ako at medyo napapagod na, medyo kulang na sa energy kaya stop muna ako. Kaya abangan nyo sa susunod yung pang-apat na araw. Kasi ito sa kabila niya may tangki pang isa. Meron pa mga puno ron, eh wala magbibideo sa akin. Kaya in-stop ko muna. Kaya abangan nyo sa susunod. Okay? Ayun po. So, ngayon ipapakita ko muna sa inyo yung mga naging accomplishment ko sa pangatlong araw na to. Yan, ito po.
Ayan. So, nakita nyo naman, nadagdagan na naman yung lupa. Ang dami-dami kong matataniman. Ayan, yung mga ugat, mga puno-puno. At ayun, yung lupa na yan ay galing dito yan. Kita na natin yung semento. Ayan, ayan, ayan. Ayan, so, ayan po, yung puno dyan, nawala na. May puno rito, nawala na rin. Nawala na rin yung puno dyan. Ayan na po, nawala na rin yung puno dyan. Ninando na lang. Tsaka ito, saka sa huli na yan, malaking yan. At ano pa, nag-accomplishment natin. Kaya nakita nyo, oh, yung mga ilalim, oh. Nalinis na natin. Yung tubo, kung sakali magkaroon ng diferensya, kagaya niya, no, o tinatalian, madali na natin magagawa kasi wala na mga singit-singit na mga ugat. Ayan. So, ito po, may puno pa natira dito. Ito, ay tanggal na yan, oh, tingnan nyo. Oh, tanggal na yan, oh, tanggal. Yan. Ayaw niya mamatay eh. Kaya ang gagawin ko dyan, parang gusto kong gawin bonsai, lalagay ko sa medyo malaki-laking drum at hindi ko papatayin. Di ba? Pampaganda rin yan. Ayun. So, ayun po. Dito may tubig-tubig kasi yan ay mga tagas at saka umulan kagabi. Ayun po. So, ayan. <laughs> Nakita niyo yung aking accomplishment sa pangatlong araw. Nakakapagod pero happy-happy ako. At ano ba yung lesson natin dito, ano? Ayun, napakasarap po magtrabaho kapag sarili mong kusa, kapag meron kang initiative. Hindi ka inutusan lang, sarili mo. Yun po, napakasarap magtrabaho at saka talagang determinado kang tapusin kasi talagang ikaw yun eh, ikaw yung nagdesisyon eh. Ayun, at saka itong trip po na ito, napakaganda nitong trip-trip na ito, trip lang to. Pero napakalaking tulong, nagkaroon na naman ako ng achievement, accomplishment sa araw na ito. At ito yung trip na kapakipakinabang, at yung success na yun, yun nga po, yung success sa bawat araw, napakalaki nang maitutulong nun sa atin, sa ating success na gustong-gustong marating. Kaya ayun po, at ano pa? Yun, yung doon sa kabila, meron pa doon sa susunod. Kukunin ko yun, sana support. Abangan nyo yung susunod, yung pang-apat na araw. At kaya ayun po, sa mga bago, salamat. At don't forget to subscribe and click the notification bell. Sa aking mga subscriber at sa mga nanonood, paki-like and share naman ang ating video. Ayun, at may skip, mayroon po tayong ads. Sana po wag mo niyong i-skip para makatulong naman kayo sa akin. Ayun po. At ayun, hanggang sa muli. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye!